Ang inyong mapapanood na kwento ay tungkol sa mga taong naghangad ng magandang buhay o kapalaran sa pamamagitan ng pagtawid sa isang border o sa pagtawid sa ibang bansa. Na kahit alam nila na pwede silang lahat dito ay mapahamak. Siya si Jose ang ating bida. Nagsimula ang kanilang kwento sa isang sasakyan na nasiraan habang sila ay naglalakbay sa isang desyerto. Dito ay nagtanong ang isang lalaki sa kanila kung sino sa kanila ang marunong o nakagagawa ng sasakyan. Saktong si Jose ay isang mekaniko kaya siya ang nagpresenta na tumingin sa sasakyan. Dito ay sinabi ni Jose na malala ang sira nito at di niya kayang gawin. Nag-usap ang dalawang lalaki at pagkatapos ay sinabihan sila ng kanilang gagawin. At dito ay nagsimula na nga silang magsibaba sa sasakyan at nagsimula na silang lahat ay maglakad. Sa isang banda siya naman si Danny. Ang trabaho ni Danny ay isang hunter o tagapagbantay sa kanilang border. Samantala ang grupo nila Jose ay nakarating na sa hangganan ng kani-kanilang bansa. At dito ay muli silang pinaalalahanan ng lalaki. At nagsimula na nga silang tumawid ng bakod. Habang si Danny naman ay tila may babarilin. Habang sila ay patuloy sa paglalakad, ay nakarinig ng putok ng baril ang isang lalaki. At agad silang lahat ay tumakbo. Habang patuloy sila sa kanilang pagtakbo, si Danny naman ay may kinuhang kuneho na wala ng buhay. Siya naman si Alberto. Si Alberto ay may mahinang pangangatawan kaya madali siyang mapagod. Nagpahinga sila saglit at upang makainom ng tubig, at muli ay nagumpisa na silang lahat ay maglakad. Di nagtagal na iwan na ang mag-asawang Teresa at Pedro pati na sina Jose at Rodrigo. Dahilan ito upang mahati sila sa dalawang grupo. Siya naman ay si Rodrigo, ang tumatayong leader sa naiwang grupo. Habang sila ay nagmamadaling humabol, sa sobrang pagod ni Alberto di niya maiwasang madapa. At nakita naman siya ni Jose, at agad naman siya nitong binalikan. At inalalayan, at sabay silang naglakad habang nahuhuli sa kanilang grupo. At di nagtagal kita na ang layo ng nauunang grupo sa kanilang kinaroroonan, at sinubukan ni Rodrigo na sumigaw upang sila ay makita. Napansin sila ng isa sa mga kasama nila, ngunit ang leader ng nauunang grupo ay tila di sila nito pinansin, at nagpatuloy lang sa paglalakad. Habang si Rodrigo ay patuloy sa pagsigaw, at tila siya ay may napansin. At bigla na lang siyang nagtago at sinenyasan ang mga kasama na sila ay magsitago din. At sa pagsilip ni Jose dito ay may natanaw siyang papaalis na isang sasakyan. At si Danny na pala ang kanilang nakita, bumaba ng sasakyan si Danny at naglakad-lakad ito. At di sa kalayuan ay may nakita itong isang perasong tela, at dali niyang tinawag ang kanyang aso.
At ito ay kanyang pinaamoy at inutusan niyang hanapin ang may-ari nito. Kita nila Jose ang nangyayari. At di nagtagal ay nakita na sila ni Danny. At nagmadali itong bumalik ng kanyang sasakyan at agad na kinuha ang kanyang baril, at nagmamadaling umalis. Habang sila Jose ay pinapanood ang lahat ng nangyayari habang nakakubli. At dito na nga ay dahan-dahan pumwesto si Danny at agad na sinilip ang kanyang baril. Habang ang naunang grupo nila Jose ay walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Agad na binaril ni Danny ang leader ng naunang grupo, at ito ay kitang-kita ng grupo nila Jose. At inisa-isa na sila barilin ni Danny, wala silang magawa habang pinapanood na lang nila ang nangyayari sa mga kasama nila, na isa-isa binabaril ni Danny. Nagpatuloy lang si Danny sa kanyang ginagawa, hanggang sa maubos na ni Danny ang unang grupo nila Jose. Nang matapos si Danny, ay agad tumakbo pabalik si Rodrigo at agad naman sumunod sila Jose at iba pa. Nang bumalik na si Danny sa kanyang sasakyan, agad lumabas ang aso nito at tila may napansin ito. Habang nasa loob ng sasakyan si Danny, ito ay uminom at nanggigil saglit, at bigla na lang parang nakonsensya sa nangyari. At tinawag niya na ang kanyang aso na panay ang tahol, at agad naman siyang bumaba ng kanyang sasakyan. Agad niyang kinuha ang baril at ito ay kanyang sinilip. At dito ay nakita niya ang grupo nila Jose na tumatakbo papalayo, agad niyang tinawag ang aso at nagmadali si Danny na sundan ang mga nakita niya. Samantala sila Jose ay patuloy sa pagtakbo. Hanggang sa sila ay tumigil sandali dahil sa sobrang hirap. At muli ay nagpatuloy silang tumakbo. Si Danny naman ay nakarating na sa lugar kung saan sila Jose ay dumaan. At agad itong bumaba ng kanyang sasakyan at naglakad ng bahagya at bago tinawag ang kanyang aso upang habulin ang grupo nila Jose. At mabilis na hinabol ng aso sila Jose, agad din naman narinig ng iba ang paparating na aso. Kaya sila ay lalong nagmadali sa pagtakbo, nagpatuloy-tuloy ang habulan nila Jose at ang aso ni Danny. At sa di sinasadya ay nahulog ang bag na dala ni Pedro, na agad niya itong binalikan at biglang lumitaw ang aso ni Danny. Sa pagmamadali, siya ay nadulas, sanhi nito na maabutan siya ng aso at kagatin nito. Nakita ni Teresa ang nangyari sa kanyang asawa kaya agad siyang bumalik, na agad din naman siyang pinigilan ni Jose. At tuluyan ng pinagkakagat si Pedro ng aso upang siya ay tuluyan ng mawalan ng buhay. Agad na tinawag ni Danny ang kanyang aso upang habulin pa nito ang iba pang natitira. Nagpatuloy sila Jose habang hawak-hawak ang kamay ni Teresa upang sa ito ay hindi bumalik. At nilapitan ni Danny si Pedro na wala ng buhay, at ito ay naupo saglit sa tabi ni Pedro, at sa muli ay nagpatuloy na sa pagsunod kala Jose. Samantala mabilis na hinabol ng aso ang grupo nila Jose, at sa pagkakataon na ito ay pumanik sila sa batuhan upang makaiwas sa aso ni Danny.
Nagmadaling bumalik ang aso ni Danny upang humanap ng ibang daan upang sila ay maabutan. Samantala si Danny naman ay nakakita na ng lugar na mataas, na kanyang aakyatin upang dito ay madali niyang makita ang grupo na kanyang hinahabol. Nang siya ay nasa taas na, agad siyang umupo upang maghanda sa pagbaril. Samantala patuloy ang grupo nila Jose sa pagtakbo sa mga batuhan, hanggang sa makarating sila sa dulo ng kanilang tinatahak. Upang sila ay patuloy na makalayo sa humahabol sa kanila, kailangan nilang talunin ang magkalayo na bato. Unang tumalon si Rodrigo at sinundan naman ni Jose at walang takot na tumalon si Teresa. At si Alberto naman ay nagdalawang isip na sumunod. Nang bigla na lang lumitaw ang aso ni Danny, biglang tumalon si Alberto at sa kanyang pagtalon ay kinapos siya dito. Na agad naman siyang nahawakan ni Jose. Tumahol ng tumahol ang aso dahilan ito upang sila ay makita ni Danny. Agad na tinamaan ni Danny si Alberto, at sinunod naman niyang barilin si Jose, ngunit si Jose ay di niya tinamaan. Na agad naman itong umalis. Sa muling pagkasa ng baril ni Danny ay hindi na niya ito nagamit dahil si Jose ay nawala na sa kanyang paningin. Habang si Rodrigo ay nauuna sa pagtakbo, ito ay hinabol ni Jose. At kanya itong pinigilan at kinausap kung ano ang kanilang gagawin, at sumagot si Rodrigo nang di niya alam. Lumingon-lingon si Jose at siya na ang nauna sa kanilang grupo. At si Danny naman ay patuloy ang paghahanap sa kanila, tinawag niya muli ang kanyang aso para hanapin ang grupo nila Jose. Agad siyang sumakay ng sasakyan at umalis. Habang sila Jose ay patuloy sa pagtakbo, ay muling naputol ang kanilang tinatahak. At dito ay naunang bumaba si Jose na agad naman siyang tinulungan ni Rodrigo. At matagumpay na nakababa si Jose at ang dalawa. At agad silang nagpatuloy sa paglalakad, na bigla na lang lumitaw ang aso ni Danny sa kung saan sila galing. At agad itong bumalik at nagpatuloy sa paghabol sa kanila. Si Danny naman ay dumating na rin kung saan ang grupo nila Jose ay maaring dumaan, at muli niyang tinignan ang kanyang papel na mapa. Ang aso naman ay nakasunod na kung saan sila Jose ay dumaan. Habang sila Danny ay patuloy sa pagtakbo ay bigla na lang silang napahinto, at dahan-dahan sinilip ang nakaparadang sasakyan ni Danny. At agad naman silang bumalik upang makaiwas kay Danny. Samantala habang sila ay pabalik na, dito ay nasalubong nila ang aso ni Danny. Agad silang umakyat ng bato upang makaiwas sa aso at magpatuloy sa pagtakas. Ngunit ang aso ni Danny ay patuloy pa rin silang nasundan, at ito ay tumahol ng tumahol, dahilan ito upang sila ay masundan ulit ni Danny.
Maingat na nagpatuloy sila Jose sa paglayo sa aso, ngunit si Danny ay naabutan si Rodrigo, at nang akma na itong babaril, bigla na lang nahulog si Rodrigo sa bangin. At sila Jose ay nagpatuloy hanggang sa sila ay makapagtago. Si Danny naman ay agad nang bumalik, samantala si Rodrigo ay agad nagising at sa kanyang paglingon ay bigla na lang siyang kinagat ng aso, at biglang dumating si Danny at agad naman inawat ang aso. At sandaling kinausap ni Danny si Rodrigo bago binaril. At agad nang umalis si Danny at agad din sumilip si Jose dito ay nakita niya si Rodrigo na wala ng buhay. Kinabukasan ay maagang gumising sila Jose. Samantala habang si Teresa ay nasa di kalayuan ay mayroon siyang napansin. Dahan-dahan niya itong nilapitan ng gumagapang, at ang nakita niya sa malayo ay ang sasakyan ni Danny. Agad itong bumalik at agad sinabi kay Jose ang kanyang nakita. At dito ay agad silang nag-usap ng kanilang gagawin. Samantala si Danny ay nag-aayos na ng kanyang gamit, nang biglang magising ang kanyang aso. At napatingin si Danny dito, at bigla na lang itong tumakbo papalayo na agad kinuha ni Danny ang kanyang baril. Na agad din naman niyang sinundan ang kanyang aso, at nagpatuloy sa pagtakbo, habang ang dalawa ay nakatingin. At di nagtagal ay nakarating na rin ang aso at si Danny sa naririnig ng kanyang aso. At ito ay ang laro ang tumutunog na dala-dala ni Jose. At biglang tumakbo pabalik ang aso ni Danny, at dito ay nakita niya ang dalawa at nang kanya itong barilin ay bigla na lang siyang nagulat dahil sa isang ahas na nasa kanyang paa. At ito ay agad niyang binaril. Habang ang dalawa ay patuloy sa pagtakbo, ay muli niyang sinilip ang baril, dito ay agad na nakapagtago ang dalawa sa gilid ng sasakyan. Habang ang aso ay papalapit na ng papalapit sa dalawa ay agad nitong nabuksan ang pinto ng sasakyan at agad silang pumasok sa loob nito. At nagmadali si Jose na susian ang sasakyan, habang si Danny ay nagmamadaling bumaba ng bundok. At di nagtagal ay napaandar na rin ni Jose ang sasakyan, at agad nitong pinatakbo ng matulin at silang dalawa ay nagsigawan sa loob dahil sa tuwang kanilang naramdaman. Nang bigla na lang tinamaan si Teresa sa kanyang braso, na nagsanhi sa pagkuha ng atensyon ni Jose dahilan upang sila ay bumangga at tumaob ang sasakyan. Agad naman lumabas si Jose at dali-dali niyang inilabas si Teresa. At nang maabutan ni Danny ang sasakyan at nang hanapin niya ang dalawa ito ay wala na siyang nakita. Nagpatuloy si Danny sa pagsunod sa dalawa. Habang si Teresa ay nanghihina na dahil sa sugat na kanyang natamo, at agad naman binuksan ni Danny ang box ng gamot upang lagyan ang sugat ni Teresa. At napaiyak ng bahagya si Teresa sa sakit. At may kinuhang baril si Danny bago kinausap si Teresa, at umiiyak na pinipigilan ni Teresa si Jose, at nagpatuloy na si Jose na iwanan si Teresa. At dumating na ang aso at si Danny, dito ay agad niyang napansin ang dugo sa kanyang nilalakaran.
At naramdaman ito ni Teresa na agad siyang kumubli upang magtago sa dalawa. Napansin niya ang bag ni Jose na agad niya itong kinuha habang ang dalawa ay papalapit sa kanya. Samantala nakaakyat na si Jose sa mataas na bahagi ng lupa, at ito ay may nakitang isang mataas na bundok na bato. Habang si Danny ay papalapit na ng papalapit kay Teresa, si Jose ay bigla na lang pinaputok ang kanyang baril na nakuha. Agad naman itong napansin ni Danny at agad na sinilip ang kanyang baril at nakita niya si Jose na agad niyang binaril. Si Jose ay bigla na lang napatungo nang dumaan sa kanya ang bala at agad itong umalis. Agad naman iniwan ni Danny si Teresa at ito ay nagmadaling puntahan si Jose. Habang si Jose ay patuloy sa pagtakbo, si Danny at ang aso niya ay mabilis na ring tumakbo. At bigla na lang tumigil si Jose sa pagtakbo dahil sa kanyang nakita, at bigla siyang napalingon at muli ay nagpatuloy sa pagtakbo. Habang si Danny naman ay sinisilip na si Jose sa kanyang baril. Ang aso naman ay patuloy sa pagsunod sa kanya, at hanggang sa nakarating na si Jose sa maraming halaman na maraming tinik. At dito ay nakita niya ang aso na mabilis na papalapit sa kanya. Nagpatuloy siya sa pagpasok hanggang sa sumikip na ang kanyang ginagapangan, at hinanda na niya ang baril na kanyang nakuha at nang akmang kakagatin na siya ng aso ito ay agad niyang binaril. At nagpatuloy na gumapang si Jose upang siya ay makalabas sa halamang maraming tinik at nagpatuloy na sa pagtakbo. Habang si Danny naman ay nakita na niya ang kanyang aso na ito ay nasusunog at nag-aagaw buhay na, kaya ito ay agad na niyang binaril. At napaluhod habang umiiyak, at nagbanta na hahanapin niya si Jose upang maghiganti. Habang si Jose ay patuloy sa pagtakbo, meron siyang nakitang sasakyan. Na agad siyang nagmadali humingi ng tulong at dito ay siya ay nadapa. Habang siya ay nakadapa, ay agad siyang binaril ni Danny, na agad siyang tumakbo papalayo hanggang sa siya ay makapagtagong muli. At muli ay nagpatuloy sa kanyang pagtakbo, patuloy silang dalawa sa pagtakbo sa gitna ng sikat ng araw. Hanggang sa pumanik muli ng batohan si Jose, at nang nakakuha ng pagkakataon si Danny ay agad niyang binaril si Jose. Ngunit ito ay di tumama, kaya nagpatuloy lang si Jose sa pag-akyat. At nagpatuloy lang din si Danny sa pagsunod kay Jose, at nang sila ay nasa pinakataas na ng bundok na bato, ay muli itong inakyat ni Jose at agad naman sumunod si Danny sa taas ng bato. At nang maramdaman ni Jose na papanik na si Danny sa taas ito ay agad na bumaba at nagtago. Nang bumaba si Danny si Jose ay di niya nakita. At ito ay nagpatuloy sa paglalakad nang ito ay nasa tabi na ng bangil, agad itong sinugod ni Jose dahilan ito upang silang dalawa ay mahulog sa bangil. At nagpagulong-gulong sila sa baba dahil dito ay nabalian ng binti si Danny.
At mabilis silang nag-agawan sa baril na agad naman nakuha ni Jose ang baril. Agad tinutok ni Jose ang baril at nagmakaawa naman agad si Danny kay Jose. Sa sobrang galit ni Jose ay binaril niya sa tabi si Danny. At nagmakaawa si Danny na wag siyang iwan ni Jose sa kalagayan niyang yun. At di nagtagal ay binalikan ni Jose si Teresa at ito ay wala ng malay. At agad niya itong pinasan at nagpatuloy na muli siyang naglakad habang si Teresa ay kanyang pasan-pasan. Sana po ay inyong nagustuhan ang inyong napanood na kwento. At sana po ay mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel at wag po sana rin po ninyong kalimutan mag-like sa video na ito. Maraming maraming salamat po.